May kasabihan tayo na pag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Magandang kasabihan, di ba? Ibig sabihin, huwag ka daw gumanti. Pero may mas magandang kasabihan sa Bible. Bago ka pa batuhin ng bato ng ibang tao, maghagis ka na daw ng tinapay. Ang sabi sa Book of Ecclesiastes, "Cast your bread upon the waters, for you will find it after many days." Yung Bible verse na ito ay tungkol sa prinsipyo ng pagkabukas palad at yung pangako ng pagbabalik ng biyaya. Yung paghagis ng tinapay sa tubig ay metaphor yan para sa paggawa ng kabutihan at pagbukas palad sa kapwa na walang hinihiling na kapalit. At kalaunan, may magsusukli sa atin ng kabutihan dahil sa ginawa natin. Maaring hindi financial yan or material yung tatanggapin natin. Maaring may tutulong sa atin sa panahon ng pangangailangan. May magbubukas ang pinto ng opportunity. May pagpapala na darating sa buhay ng ating pamilya. Nawa ay maging bahagi ito ng ating buhay. Pray tayo. Lord, turuan mo po ako na maging bukas palad at gumawa ng mabuti ng walang hinihiling na kapalit. Nagtitiwala ako sa iyong mayamang biyaya. Mangyari nawa ang iyong kalooban. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.